What's up, madlang people? I am Darya, twenty-four, ang Chinita Banker ng Q C.
Chinita Banker. Bank of China ka ba nagtatrabaho?
<laughs> Bakit ba ako China?
Eh, Chinita Banker, baka sa Bank of China.
Hello.
Oo.
Bakit banker?
Banker, anong work mo?
Um, credit analyst.
Oy.
Credit analyst.
Credit analyst.
Credit analyst.
Ah, pati pala mga utang no inaano,
Oh. Oo.
Ina-analyze.
ina-analyze.
Ina-analyze yung mga, ina-analyze nila kung yung mga pauutangin nila, kung pauutangin ba nila o hindi.
Yes.
Ganyan.
Yes.
Oh, ganun, oo.
Ganon, ganon ba?
Oh, Check.
Tama, tama po.
Anong course mo?
Marketing po.
Ah, marketing. May kinalaman naman.
Marketing.
Oo.
Yes.
Anong school mo dati?
Best Link College of the Philippines.
Ah, Best Link.
Best link.
May better link ba?
<laughs> Good link.
Good link, better link, best link.
Good, better, best.
Ganyan. Okay. So, Darya.
Yes.
Ayan. Darya lang po sa umaga.
Ay!
Yeah.
<laughs>
Anong pick-up line mo kay Karl?
Uy, Karl. Taga-Seoul ka ba?
Bakit?
Kasi pag naging tayo, Seoul mo lang ako.
Solo. Ba't ka natawa?
Parang ayaw niya eh.
Ba't ka natawa? Kasi gumalaw mo kayo, solo.
Parang ayaw niya.
Sa palagay mo ka nanonood yung mga empleyado sa bangko, mapaproud sila dyan sa ginawa mo.
Palo, palo, palo.
<laughs> Sa palagay mo, pagbalik mo, may welcome back na tarpaulin dun sa bangko. <laughs>
Palo yung solo, palo yung solo.
<laughs> Seoul mo lang ako.
Cute! Ang cute!
That's cute. Cute ni Darya.
Yeah. Thank you so much, Darya. Ngayon naman tawagin na natin Searchy number two, reveal!
What's up, madlang people? I'm Steph, twenty-three years old, ang artsy girl ng Las Piñas City.
Yeah.
Artsy.
Artsy. Ano yung artsy?
Ba't ka artsy?
Um, ako po ay nagpi-painting, nagdo-drawing, and gumagawa po ng handmade brace- bracelet.
Mm. Anong medium mo?
Oh.
Ano po?
Anong medium?
Medium.
Acrylic po, minsan oil,
Acrylic.
Acrylic.
something. <laughs>
Oh.
Y-
Extra virgin coconut oil. <laughs>
Ay, pwede, no? Mga artist, ay, kung ano-ano naman ginagamit, eh.
Pwede, pwede.
Oil
Oo.
Yeah, may,
Depende sa trip nila.
canvas. Oil canvas, di ba?
may coffee painting din po.
Ganyan.
Mm. Ano mga subject mo?
Coffee painting. Minsan po abstract, uh, more on, like ganun po. <laughs>
Mm-mm. Ganda. Malay mo, yan ang ikayaman mo, no?
Oo.
Correct.
Oo, di ba? Tama ba?
Sumikat ka as an artist.
Steps? Steps?
Steps.
Steps po.
Steps.
By steps.
<laughs>
Stephanie? Stephanie ba yan?
Hindi, footsteps.
Yes po. <laughs>
Apelido niya, pangalan niya, Foot, Footsteps.
Senko?
Step, no?
Okay, Steps. Anong pick-up line mo para kay Karl?
Karl, siguro malungkot ka.
Bakit?
Nakasimangot ka kasi. Ngumiti ka.
Ayun, alata niya eh.
<laughs> Bakit daw?
Ulitin ko po.
Sige, ulitin mo, ulitin mo.
<laughs> Karl, siguro malungkot ka.
Bakit?
Kasi nag-iisa ka lang sa puso ko eh.
Ah.
Ah.
Balak mo pandagdagan. Ang dami niya palang voice, no?
Thank you, Steps. Ngayon naman, pakinggan natin si Searchy number three, Reveal.
Thank you po.
What's up, Madlang people? Ako nga po pala si Apple, twenty-three years old. Ala, nawala. Ay.
Oh, oh, oh.
Wala na, wala. Ulit, ulit, ulit.
Isa pa, isa pa.
What's up ulit, what's up ulit.
Oh, nagkamali. Kasi inartihan yung pangalan eh.
Take two, take two. Oo.
Pinaganda.
Oo.
Apple. Eh, Apolinario Mabini naman ang pangalan niya talaga.
Hindi.
<laughs>
Ito na searching number three. Reveal.
What's up, Madlang people? I am Apple, twenty-three years old, ang majorette at live streamer ng San Pablo City, Laguna.
Oh, major red.
Majorette. Marami kang boots.
Marami po.
<laughs> Kulay, kulay puti.
Galing po ukay.
Ah.
<laughs> Kulay puti. Tapos, la, nagla-livestream. Anong ginagawa mo pag nagla-livestream?
Ah, uh, kumakanta po. Minsan po, trip lang.
No? Kantahan mo nga si Karl, yung chorus lang ng paborito nung huli mong kinanta sa livestream.
Oh.
Ang puso ko.
Pangit, huwag ka na magla-livestream, ha?
Po.
Ang dami-dami nag-aagawan sa wifi, dumadagdag ka, tapos ganyan lang pala
Ano, ano
Na,
ginagawa mo.
yan?
nabigla lang siya.
Selos?
Oo.
Selos?
Nabigla. Ang puso.
Sukoy, nagdurugo.
<laughs> Rogo.
Dapat medyo natin. Ginang dibdib ko, at tinatago na.
Ganun lang po kumanta eh.
Ha?
Chorus lang po din kinakanta ko san.
Chorus nga pinapakanta ko, di ba? <laughs>
Ilan?
So, pag kinakanta mo naman niya, marami naman nagbibigay sa'yo ng gifts.
Oo.
Opo, tinatawanan ko lang.
Oh. <laughs> Ah,
Ay, ay pwede ba mag-shoutout?
Sige, shoutout ka.
sige.
Sige, sige siya.
Shoutout sa mga supporter ko habang buhay, ano, mabuhay.
Isa lang, supporter lang eh.
Isa lang? Ba, marami ba sila?
Oo.
Marami?
Isa lang. Pag basketball na ginagamit mo. <laughs> Support. Kinakausap ko. Yung iba ko kinakausap ang sarili sa, sa ano, di ba, salamin.
Oo.
Siya sa supporter.
Oo.
Kaya mo pa ba?
Alam mo.
Okay ba tayo?
Gusto mo laban na kita? <laughs>
Lalaban ba tayo? <laughs> Sa supporter nakikipag-usap. Kailan ka ulit nagka-boyfriend?
Two years ago po.
Two years ago. Nasaktan mo, nasaktan ka?
Sinaktan ho ako.
Oh.
Oh. Ano nangyari?
Ang...
Nasaan yun?
Ano nangyari?
<laughs> Ano po, L D R po kami. Tapos po, nakahanap po ng iba doon.
Ah.
Oh.
Pinagpalit sa malapit.
Ay.
Ginantihan mo?
Tinawanan ko na lang ho.
Paano ka bumangon?
Tumayo. Ay, tsare.
Tama, itatayo mo yun.
<laughs> Oo!
Tama, babangon ka.
Kasi yung iba, di ba, na, iyak na lang iyak sa
Oo, hindi
Oo!
kama eh. Di ba?
kaya eh.
Lugmok!
Itayo mo.
Hindi ko ma- tayo mo kasi ka...
Correct.
Three, three days po.
Tama.
Iyak lang ng iyak.
Mm, nagdilim din ang paningin mo?
Kumain ka ng Quaker Oats. <laughs> Quina, Quinaker Oats tayo eh.
Kakaroon.
Yun, nagdilim ang paningin. Oo, pero ngayon mukhang masaya. Masaya ka na, masaya ka ba talaga o marami kang tinatago sa likod ng ngiti na yan?
Balance lang po.
Pag ikaw natumba, sasampalin kita sa <laughs> Wala palang balance. Okay, Apple, anong pick-up line mo kay Karl?
Karl, baton ka ba?
Bakit?
Kasi kahit ihagis-hagis kita, sa akin ka rin babaksak.
Oh. Mga Gen Z, ang hilig sa ganun, yung kala nila kinakakyut talaga.
Oh.
Nasanay na ho.
Konting kubot.
Oh.
Nai-imagine, kaya paano kayo sa school, pag nagre-recite kaya sila ganyan?
Pag nakasagot. no?
Kunyari, example, one plus one, ma'am.
Pag
Yes. Two.
Oh.
Ah, hey! Hey!
Nagkagaganyan kaya sila. Kasi di ba, parang,
Tropa ni Kelsey. Ano?
oo, oh, ganun. Ito yung mukhang masayahin pero hindi pumapasok sa school. <laughs> Okay. Okay ba sa yung mga pick-up line? Ang, ang sagla mo, ha, kitang-kita ko.
Oo.
Yung pagkaka-enjoy mo.
Oo.
Nag-Quaker Oats ka kanina, no? Pang forty-eight days mo na.
Kala ko ba may confidence na si Karl?
Oo nga, ba't parang malungkot si, ano, Karl?
Anong tumatakbo sa isip mo habang nangyayari ang lahat ng ito?
Um, iniisip ko na po kung sino po yung pipiliin ko.
Ay, oh. Parang meron na agad.
Advance, ah.
May, anong epekto sa'yo na nakita mo yung tatlong girls?
Okay lang po, Meme Vice.
Oh.
Okay.
Alam mo, May, asama ang tingin ni Apple sa boots mo.
Tara, palit tayo.
Ah, marami siya.
Oo.